So yun mga tropa, yari na tayo. Tapos na. Okay. So what's up mga tol? Ito na naman. Pangatlong araw natin tong set up natin na misting. Ayan. Ayan yung panghuli natin set up. Ayan. Ito, okay na to. Pangalawa. Ayan, okay yan. Ayan. So, dito na tayo sa dulo. Ang ganda ng buga kahit hindi pa natin na set up. Ito, kailangan nating tingnan yan para maano. So, maliligo na naman tayo. So, let's go! Ligo, ligo, ligo. Ang malamig. So, mabilis. Ayan yung gawa natin. Ayan yung pangatlo. Lakas, oh. Ayan, mga lods. Ayan. Oh, malakas. Shout out kay Paring Kano. Paring Kano. Mark Anthony Cano, shout out. Magawa natin. Buhay pa. So, isang taon na. Ayun, Kano. Kailan ka babalik dito? Kailangan kita. Haha. Sana all. <laughs> Shout out, shout out. Nasaan ka na? Nasaan ka na? Nilalamig na ako. Yeah, kanta-kanta muna. So, yan. Ayun. Ayun, ayun, ayun. Ayun, ayun, ayun. Ang lakas. Ayan.
Kaya lang, maliligo ka talaga. So, shout out sa mga katropa natin dyan. Mga ka-farmers. Yan, mga ka-farmers. Oh. Yan kami mag-set up ng misting. So, yung camera natin, malabo na. Ayan. Malabo yung camera natin pag ilapit natin doon sa tubig. Grabe. Umulan talaga. So, yun. Tapos na tayo dito sa kabila. Dito naman. Yan naman yung banata natin. Oh, tapos na yan. Okay na siya. Tingnan natin ah. Sige, ayan pa natin. Oh. Oh. Yan. Yan. Oh. Yan yung mga tropa. So, yan yung tayo na. Oh. Ganda. So, dito yung halaman sa ilalim. Ayan. Ayan. Oh. Diba? Ang ganda ng ating pangdilig, mga ka-farmers. Dito yung nursery natin. Yan, ang ganda. Oh, ang ganda-ganda ng buga. Oh, no. Parang usok. So, dito tayo sa kabila. Para matapos na tayo dito. Yan. So, nasa kalahati na tayo. Ayun, mga lods. Tapos na yan. Yan. Oh. So yun mga tropa. Yari na tayo. Tapos na. Okay. Bukas panibagong ano na naman. Kung anong gagawin natin bukas. Ayun, oh. Gapag, tropa. Whew. Sarap. Sarap. Sarap dito magdilig to. Oh. Oh. Tubig yan, oh.
Ang ganda, ang ganda. Nice, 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 nice. So, shout out, shout out sa mga ano dyan. Oh, mag-comment lang kayo kung gusto niyo magpa-shout out, mga tropa. Comment sa gusto magpa-shout out. At huwag kalimutan mag-like at share na rin kung gusto nyo lang, ha. So, thank you, thank you.